Good day guys, bali magre-repair tayo ng ref. Uh, ito yung naisaksak nila sa two twenty. Bali itong unit na to guys, o yung refrigerator na to is one ten. Chinik ko to nung isang araw, ang nasira guys, yung kanyang relay. Ito yung sa overload. Tapos yung binili ko, yung relay. So try muna natin palitan ng relay. Ayan guys, bali ito na yung bago. Tapos ito yung luma. Ito yung nasunog. Ayan o, nangamoy. So itester natin guys para malaman mo, malaman natin kung ano yung problema niya. So itester natin. So bali ito yung luma. Ayan siya guys, oh. Wala siyang continuity. Oh. Kasi wala, wala siyang continuity. Ayan oh. Pero yung bago, try natin yung bago. Ayan guys, oh. Meron siya oh. Ayan. Then yung kanyang overload, ito guys, yung overload. Yung kanyang overload, okay pa naman siya. Magana pa. Pero siyempre, papalitan na rin natin kasi may bago naman. So, kabit na natin muna to. Yung bago. Okay. Then yung kanyang relay guys. Kabit na rin natin to. Ito bali dito to. Tapos yung black dito. Ito siya. Tapos yung pink dito sa kabila. Okay. Hmm.
Okay. So ngayon okay na siya. Titesting naman natin ngayon. Okay. Start guys. Tingnan natin kung mapagana natin. Okay. Siyempre tanggalin natin ito, baka ano mag-short. Mag-short, short. Kunin natin ang tirahin dito. Right, testing. Bismillah. Ayun. Gumana guys. Gumana na. three ampere. Meron din pala to. Kaso ano na siya. Ito yung pumutok. Lagyan na lang natin to. Fuse lang naman problema nito guys eh. Okay, gumana na. Ay guys, oh. two point one ampere. Ang problema nito ngayon, yung kanyang uh, bulb guys. Oops. Yung kanyang bulb. Ilaw. Oh yun. Umilaw na rin. Obserba natin guys kung ano, kung lalamig siya. Hmm. Kaso baka nasira na yung fan nito eh. Yung fan. Kasi naisaksak sa two twenty guys. So baka yung fan niya may problema din. Pero siguro okay naman.
Okay. Gumagana naman to. Alright. So, under observation guys. Okay. So, yun. Gumagana yung kanyang chiller. Ay, yung ano, itong, ito yung freezer guys. So, nagki-create din siya ng yelo. Ayan. Ganda nitong rig na to. Ayan o. So, two point four ampere yung kanyang ano, initial na karga, yung amperahe pala. Tapos, ano guys, oh, one ten. Ayan o. one ten siya. Kikita niyo ba? Ayan, one ten. So, siyempre guys, tinesting ko muna yung supply bago natin ano, kasi one ten yan. Ah, guys, oh, ayan oh, one ten. So, check din natin yung kanyang ano, kung nagre-react na. Yung kanyang mga coil. Ayun, gumana na rin siya. Kanyang fan. Ayun. So, malamig na yung kanyang kan guys, yung kanyang suction. Yun, malamig na yung suction. Yung kanyang, okay, may init na. Okay guys. Okay guys, bali ano to. Gumana na siya. Okay na. May init na rin. Ayun, umiinit na yung kanyang condenser. So, yun guys. Bali, ang problema lang talaga nito is yung kanyang ano, ah, yung kanyang uh, overload relay. Pinalitan ko yung kanyang overload. Tapos yung kanyang relay. So guys. So bali ito yung nasira. Wala na siyang continuity. Busted. <laughs> Busted siya. So ayun, uh, takpan na natin guys. Takpan na natin yan. Tapos yung sa taas, doon saka natin ibalik dito. So bali ito, dito dapat siya nakasaksak. Eh dito inilagay. So ayun. <laughs> two twenty.
Okay. Sa taas na lang guys. Dun. Alright. Pwede na tayo umuwi. Double check natin yung supply guys, para hindi tayo magkamali. Okay. So dapat mag-testing din natin yung kanyang supply. Ayan guys, one ten. Ayan, one ten. ten to twenty. So lagyan na natin to. Ayun oh. <laughs> Tingnan natin kung lumalamig na. Oops. Alright. Ayan guys. Malamig na rin. Okay. Malamig. Yun oh. Okay. Let's go garot. Ayan pare. Maabutan tayo ng dilim. Hmm. So ito guys, mini-maintain ko rin to swimming pool. Naglinis ako ng swimming pool. Ayan. Sarap maligo dyan.